Ay, ayun na po ata si Edo. Ay. Si Kuya, Kuya Edo po.
Ano? Ano? Kanina ka pa, wifey? Ay, Biancy pala.
<laughs>
Kanina ka pa rito?
Medyo po.
Nagpapawisan ka na eh. Pasensya na ah. At may ginawa pa ako sa bahay. Pinaghugas pa ako ni mama eh. Tuloy. Pre, kailangan na may mga responsibility pa ako dun eh.
Talaga po. <laughs> Talaga po, naghugas kayo? Ay, hindi po ako naniniwala.
<laughs> Gusto mo hugasan ko yung ba, yung ano mo eh.
<laughs>
Tulungan kita sa mga gawain sa inyo. So ano? Ready ka na ba? Mamimili tayo.
Ano po?
Mamimili tayo ng mga gamit mo sa Palawan.
Mamimili po.
Pang, para, para bongga. <laughs> Para baka wala kang ano eh. Wala ka pang damit na bagay para sa tema doon. Baka mag-ano ka eh. Baka mag-jacket ka doon. <laughs>
Meron na po, okay na po yung ano, yung dati po mga binigay sa akin.
Okay lang. Okay lang ba yun?
Opo, okay na po yun.
Sigurado ka?
Opo. Ah.
Kala ko malalaki yung damit mo doon. Hindi yun, iba yun, no? Iba yung mga damit mo yun, iba yung damit mo na gagamitin papunta ron.
Nakakapanghinayang din po kasi yung pera. Madami mga damit ko man po dun.
Huwag kang mag-alala.
Okay.
Dito naman si ano eh. Si Habi. Ay, si ano pala. Be. Si Edo. Yung Edo. <laughs> Ano? Ready ka na? Tara na nga.
Sige po. <laughs>
Oh, bakit hindi maupo? Dito ka.
Dito na po. <laughs>
Dito ka dapat sa tabi ko. Siyempre, tayo lang naman.
Sige.
Alangan man wala ako ditong kausap eh.
<laughs>
Dito ka na. Walang tao dyan. Alangan man ako lang dito sa harap magsulo. Dito ka na lang. Sige na. Pasensya na, medyo madumi ng konti. <laughs> Tulungan na nga kita ng konti.
Sa inyo na po. <laughs> Kainin niyo na po.
Kumain ka ng kumain para lalo kang lumakas. Okay? Mm.
Gusto mo yata may taga-subok ka. Oo. Oo na.
<laughs> Hindi po, ayoko.
<laughs> Ay. Mm. Hindi ako pang taga-ubos ng ano mo.
<laughs> Busog na po kaya ako.
Hmm?
Busog na po.
Diet ka?
Kaya po. Para hindi po sayang.
Pero teka, anong bibili natin?
Kahit ano, wag na po.
Kahit ano?
Kahit wag na po.
Nandito na tayo eh. Layo pa. Pumunta ka pa dito sa ba, ano, layo-layo. Sayang.
Okay na po yun. Kasama ko po kayo. <laughs>
Lalo ako? Gusto mo lang, gusto mo lang ako makita, ganun ah. Ikaw ah. Ikaw. Grabe ka. Pinapasaya mo naman ako. Ulit nga. Hindi ko narinig eh. Mahina.
Hindi na po. <laughs> Hindi ko na.
Hmm. Ikaw ah. Ulit nga ako. Mal meron yatang dumi.
Ang sabi ko po.
Ano sabi mo?
<laughs> Ito. <laughs> Wala po.
Sabi.
Ang sabi ko po, masaya na po ako nakasama po kayo. <laughs> Hindi po.
Kaya, ito ba yun?
<laughs>
Time I remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie, you never ever scared.
Hmm?
Masaya nga po eh. <laughs>
Masaya. Sa akin ka na lang tumingin. Dito ka na lang tumingin sa akin. Ang ganda.